Punta muna tayo sa baba. Mag-squeeze ako ng lemon. Maganda dun sa baba kasi machine na. Automatic na siya. Hindi na ako mahihirapan. Mahirap mag-squeeze na mag-squeeze na ganyan, ganyan, ganyan. Mahirap yan. Ito muna tayo, guys. Makiki. Squeeze. Zia, this oh! is a bone. Marra dito pa sa kanila Ana asawii anega ka? Momno no. kala Momno Momno Mafi Momno Ana squeeze lemon Chu pada bar marakuyes fog Min hada Ana video Chu Ito po yung bagong bar namin dito sa baba ito po yung bar namin dito sa baba. Oh, ganda, no? Doon lang sa taas, kailangan pa nilang ayusin. And for today, mag-squeeze tayo ng lemon. Yes, alatul. Lazum. Lazum YouTube. Get Asan... bars, Debs. Lazum YouTube. Asan free for us? Wahid Shahar. Saudi? basir? Masih basir? Masih basir? Masih basir? Masih basir? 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 Masih basir? basir? Masih basir? basir? Masih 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 100, Masih basir? 100, basir? Masih basir? Masih basir? Masih Like لا, like. لا. اشتراك ايش هذا دبس ايش اشتراك يعني في نبرات انت شوف انت اي فالوورز فيورز اي هذا كم سنه كم سنه الحين لو انت شيل برتقال حكي انا من جيب ما في برتقال لا Ayan na nga guys, pinadali ko na yung ating video kasi ah uh, marami ng customer daw sa taas. Kailangan ko nang magmadali. Ito kasing si chef ang daming kwento, ang daming tanong. Kaya umpisahan na natin mag-squeeze ng lemon. mag over na lang tayo dito kasi nga nagpa-music tong si chef Baka tayo ay mas CPR. Kaya, voice over na lang tayo guys. yan na nga, inuumpisahan ko nang mag-squeeze. Madali kasi mag-squeeze dito kasi machine ang gamit. Hindi kagaya dati. Nakakapagod sa taas. Habang nag-squeeze, magchichika mo na kami ni Seth. Yan pala si Seth. Bago namin siya. Tagagawa siya ng asir, ng mga juices, ng mga fresh juices. Bago pa lang siya dito sa Saudi. Taga siya. Kaya, actually, hindi kayo magkakaintindihan ng salita kasi malalim yung Arabic niya. Ako naman, mafimalom. Hindi ako marunong mag-Arabic talaga. Kunti lang yung alam ko. Kahit naman hindi kami nagkakaintindihan, tuwang-tuwa ako sa kanya dawi siya magsalita kasi para siyang alams na hindi ko na lang sabihin kasi baka mabash tayo yan lang guys tapos na po thank you for watching God bless. Bye-bye. Please like and follow.